Hi, uh, magandang umaga or magandang araw sa inyong lahat. Ako si Bingo Espinosa, isang uh, profesor ng uh, multimedia sa University of the Philippines, Universidad ng Pilipinas, uh, Open University, so bukas na universidad. Uh, nais kong ipamahagi sa inyo ngayon ang isang uh, lecture uh, ukol sa tinatawag na Web two point zero. Ano ba yung Web two point zero na yan? Uh, nung naumpisa yung web sa Amerika at sa Europa nung mga nineteen ninety-three hanggang nineteen ninety-five, nagkaroon ng tinatawag na dot-com boom. Maraming nagsulputan na mga portal, mga website na sabi, ah, ito na yung susunod na malaking bagay, the next big thing. And uh, kadalasan, ang mga portal at saka mga website na ito, dahil sa kamahalan pa nga ng mga bagay-bagay na nauukol sa teknolohiya at sa komunikasyon nung panahon na yon, eh, pag-aari ng mga malalaking korporasyon, malalaking universidad, malalaking institusyon. So, ang nangyari lang is kung ano man yung ginagawa nila sa negosyo, uh, bago mag-web, bago magka-internet, eh, pinasok nila or inilagay nila sa internet. Nilagay nila sa web. So, ang mga kasali nun ay yung mga malalaking player o malalaking uh, institusyon at mga korporasyon pa rin. Yung mga maliliit, yung mga N G O, yung mga individual o mga per, uh, personal na mga uh, mga manunulat, mga videographer, mga artist, eh hindi kasali doon sa tinatawag na Web one. Okay, doon sa unang web. So itong Web one na to, maraming nag-akala na ito na yung magdudulot sa malalaking korporasyon ng <clears throat> panibagong yaman, kumbaga. Dahil nga, ah, okay, mas malaki yung or mas malawak ang pwede lang maabot na merkado at uh, mas maba- mapapababa nila ang mga uh, pagbibigay ng impormasyon, et cetera na uh, babayaran ng uh, merkado or ng consumer na tinatawag. Eh, alam natin ngayon na nung year two thousand nagkaroon ng dot-com bust. Meaning, ah, bumagsak yung merkado, yung tinatawag na uh, stock market, dahil nga, eh, hindi naman pala. Eh, parang drawing lang yan, kumbaga. So, two thousand hanggang mga two thousand three, parang two thousand four, eh, parang nasa, wala nangyayaring malaki sa internet. Hanggat nangyari na naobserbahan ng dalawang tao, si Tim O'Reilly at saka si uh, Dale Dougherty na sandali, merong mga kumpanya na nag-survive doon sa dot-com bust at ngayon ay mukhang iba yung kanilang pilosopiya, iba yung kanilang business model, at iba rin yung kanilang uh, pilosopiya sa, sa kanilang pagiging website o portal. So binansagan nila itong tinatawag na New Web na Web two point zero. So kung yung Web one, eh, puro gawa ng malalaking korporasyon, uh, kadalasan text, text at saka konting uh, litrato. Itong Web two, uy, merong bagong bagay na halos lahat pwedeng mag-contribute. Yung tinatawag na architecture of participation. So ako, kahit maliit ako, pwede kong mag-blog, pwede kong maglagay ng mga litrato ko, tapos ngayon sa YouTube, pwede akong maglagay ng video ko. So, imbis na yung malalaking korporasyon, merong mga maliliit na korporasyon na dahil gumawa sila ng tinatawag na platform, ay pwede na ngayon yung mga users, yung mga members ng community, ay nakakapagdagdag ng kani-kanilang uh, media at contribution. So, ito yung tinatawag na web uh, philosophy sa Web two point zero, yung architecture of participation at saka yung users add value. Meron ditong software, meron ditong website, pwede kayong maglagay, pwede kayong maglagay, pwede kayong maglagay, at tingnan natin kung saan makakarating ito. So, yun yung architecture of participation. So, bukod sa uh, hindi na lang textual at saka litrato ngayon, eh ngayon meron na nga yung tinatawag na blog, tapos ngayon meron, meron ng podcast, yung audio na recording, tapos ngayon meron pang video. So, doon nagkaiba ngayon yung Web one sa Web two. Okay, ngayon mas, kumbaga mas democratic, halos lahat pwede. Basta maganda yung internet connection mo, basta creative ka, may idea ka, at saka meron kang gustong ipamahagi o i-share. So, yan ang basically nangyayari ngayon doon sa tinatawag na Web two point zero. Meron din naman mangyayari na binabansagan ng iba ngayon na Web three point zero. Ang Web three point zero is kung ano man yung ginagawa natin ngayon sa Web two point zero, na ito yung internet, ito yung P C natin, ito yung laptop natin, nagko-contribute tayo ng files, nagda-download tayo ng files, eh gagawin naman natin, imbis na P C-based, ay mangyayari na na mobile.
So, may kaibahan niyang dalawa. Kasi number one, P C, eh hindi naman twenty-four hours a day nakatutok ka dun sa P C mo. Di ba? Yung sa mobile, oh, ibang usapan dahil kadalasan, you know, kahit umalis ka na ng opisina, lumabas ka na ng bahay, dala-dala mo pa yung mobile phone or cellphone mo. So, mas matagal kumbaga yung connectivity mo doon sa internet or yung tinatawag ngayon na internet cloud. So, mas marami kang pwedeng gawin sa mas mahabang panahon. Okay? And then yun nga, since meron na tinatawag na internet cloud ngayon, aba, yung data ko, wala na akong pakialam kung saan nakastore yan. Ay, basta pumunta ako sa Davao, pumunta ako sa Cebu, pumunta ako sa Maynila, pumunta ako sa Antipolo, makukuha ko yung data ko or ma-access ko yung data ko. Okay? Dahil nasa cloud na siya. So, for those of you na gustong ma- maintindihan to, yung tinatawag na Google, yung search engine na alam natin, ang pagkakilala natin search engine, sila at saka yung tinatawag na Amazon ang nangunguna dun sa tinatawag na cloud computing. So, yung Google at, at Amazon ngayon, ang meron sila is maraming maraming servers na sa iba't ibang city ng malalaking uh, uh, bansa at doon nila uh, hinahouse or sinustore yung mga files natin. Tapos nagre-replicate yan, et cetera. Depende dun sa pattern ng usage ng user. So kung tayo sa Pilipinas, kung ninety percent of us are based in the Philippines anyway, siguro ang cloud computing natin, ang servers natin, may isa sa Makati, may isa sa Cebu, may isa sa Mindanao, yun na yung cloud infrastructure natin. Tapos ginagamit na lang yung connectivity ng cellphone. So yan, sa mga nine minutes na podcast na to, ay sana naipaliwanag ko sa inyo yung uh, Web one, Web two, at saka yung uh, malapit nang dumating na Web three. So maraming salamat at uh, sana ay bumalik kayo para manood ng mas marami pang video.